Mr. President, I am now in receipt of information that this person was already in fact out of the country on July 18, 2024, to Kuala Lumpur, Malaysia. Ipapakita ko po ang dokumentong ito bilang patunay na pumasok sa Malaysia si Alice Gu0. Siya po ay pumasok ng 12:17, 13 seconds military time ng July 18. Kaya ibig sabihin, umalis siya ng Pilipinas sa gabi ng July 17. Mr. President, hindi po pwedeng ipagkaila na siya ito dahil match na match po ito sa kanyang Philippine passport na ifa-flash ko ngayon. Maraming salamat sa NBI sa impormasyong ito. Patuloy ang pag-track nila kay Alice Gu0. Ayon sa aking isa pang source, Mr. President, tumuloy si Alice Gu0 sa Singapore, kung saan nagtagpo-tagpo sila ng kanyang magulang na sina Lin Wenyi at Guo Jianzhong. The couple flew in from China on July 28, 2024. Mistulang reunion sila doon kasama sina Wesley Guo at Cassandra Ong. Mr. President, who allowed this travesty to happen? Sinong may kagagawan nito? Hindi makakaalis si Alice Gu0 kung walang tumulong sa kanya na mga opisyales ng pamahalaan. Para tayong ginisa sa sarili nating mantika. I have always believed that legislative hearings are policy-driven. Kaya nung nag-announce na ng ban ang Pangulo, sabi ko, we have done our jobs. Let law enforcement take the lead. Pero paano kung ang law enforcement mismo ang kailangan imbestigahan? What if they drop the ball? Paano kung sila ang dapat managot? Nangako ang BI sa akin at sa Senate President Pro Tempore na hindi nila hahayaan si Guo Hua Ping na makaalis sa Pilipinas. Eh yun pala, ay wala na talaga siya. Mr. President, kung hindi po natin ito gawan ng paraan as an institution, as a country, parang nagpasampal tayo sa dayuhang ito na paulit-ulit na isinaula ang ating mga batas, patakaran at proseso. Salamat po, Mr. President.
Talaga pong pinaglalaruan ho tayo at iniinsulto ang ating institusyon dahil nung August 15, 2024, nag-file po si Guo Hua Ping aka Alice Gu0 ng motion to reopen and admit attached counter affidavit. Ito po yung patungkol sa kaso niya na ifinile po ng DOJ sa human trafficking. At dito po sa counter affidavit, meron pong notary public na notarized po on August 14, 2024 by a certain attorney Elmer Galica na yung kanyang opisina ay nasa San Jose del Monte, Bulacan. At pinapunta ko ho yung staff ko to verify whether this law firm is indeed legit. May law firm naman po, may tao naman po sa law firm. Wala ho si Attorney Galica doon, pero nakausap po ng staff po natin sa telepono at ang sabi ho ni Attorney Galica na si Guo Hua Ping ay pumunta sa kanya personally on August 14, 2024. So, talaga hong may pinagloloko ho tayo dahil parang lumalabas at bumabalik at despite na meron pong arrest warrant ay hindi ho ito pinapansin at imbes lumalabas at bumabalik po sa ating bansa. Kung totoo po na meron po siyang personal appearance dito po kay Attorney Galica. So dapat ho maimbitahan rin po to si Attorney Galica sa next hearing po ni Senator Risa Hontiveros para marinig po sa kanya mismo kung talaga bang merong personal appearance. Dahil ho, sabi niya, base po sa interview ng ating staff, na meron pong personal appearance po sa kanya.